Hi guys, andito kami ngayon sa Jurong Lake. Andun yung M R T, L R T. Yan. Wala na. Ayun siya.
Nandito kami sa Jurong Lake.
Ang ganda dito guys. Hindi ganong mainit ngayon kasi parang uulan. Makulimlim. Ayan. Yan ang ilog. Papunta to saan? Yung ilog?
Papunta sa Pilipinas.
Papunta sa Marina Bay?
Pilipinas.
<laughs> Papunta sa Pilipinas. <laughs> Connection sa Pilipinas to guys na ilog.
This lake is connecting to our river to Philippines.
<laughs>
<laughs> Ayan, tignan nyo guys, nakikita nyo yung M R T.
Ayan. M R T.
Ayan siya, oh, tumatakbo.
Yan. M R T or L R T?
M R T yan.
Ah.
M R T yan, sis.
M R T.
Yan ang M R T Jurong.
Ah, ganun.
Yan, siya yan.
Ito daw guys na ilog.
Yeah.
Connect sa Philippine <laughs> Philippine Philippine Sea.
Connecting, this lake is connecting to our river to Philippines.
<laughs> Ilog Philippine Sea.
Yeah.
<laughs> Ayan guys. Ayan, may ibon.
Tignan niyo yung ano, yung
Yung yata yung ibon na kumakain ng isda, ano, yung katulad kay Hazel.
saan?
Ayun oh. Sa, sa, sa ayun oh, sa dagat. Doon sa ilog oh, doon oh.
Saan naman?
Nag-aabang yata siya ng isda.
Hindi ko alam. Hindi ko makita eh.
Ayan, ayan. Doon.
Hindi naman, bola yun eh.
Hindi, bird siya oh. Ayun oh, bird siya gumagalaw oh.
Ay, oh, yung malaki, oh.
Nag-aano siya sa, sa baba.
Oh. Catcher yan eh.
Kaya nga.
Fish catcher. Uy, may, may ano siya.
Ayan, parang uulan na, parang mainit.
Parang may,
Umiinit, um, ah, kumukulimlim. Ang ganda.
mainit na tignan nyo guys yung langit oh. Sobrang itim na oh. Ayan. Once na bumagsak.
Ah, dyan banda maitim. Dito mainit. Andyan. Dyan, maitim. Ayan yung isang vlogger.
Hi! Good morning!
<laughs> Ayan, dyan sa part niya is ma kulimlim, madilim na siya, parang babagsak na yung ulan.
Halika na kasi babagsakan tayo dito.
Halika na.
Kasi once na bumagsak dito, wala tayong
Maglakad na tayo. Walang masilungan dito, ano?
masiro doon tayo.
Ayan guys. Yan.
Ayan yung lake na sinasabi mo. Ang lake, maraming fish. Ayan oh, ang daming fish.
Bawal naman mag-ano dito, di ba?
Ang daming turtle oh.
Mga isda.
Ang daming turtle.
Ayan guys. Ayan, ang ganda ng view. From there, over there. O, oh, diba? Tapos doon, park na siya. May mga playground.
Meron ding lake doon. Yeah, pwede ka magtambay, tapos may nagdi-dating. Ayan. Ayan. Nakahiga sila, nagdi-dating. Tapos ayan din. Oh, di ba?
Dito mag
Oh.
Di ba pwedeng magbingwit dito? Ang daming turtle, oh.
Bawal yata.
Tapos ang daming isda.
May nakalagay sign dun eh. Oh, may turtle dito. Ang daming maliliit, ano?
May
One, two, three, four, five. Ah, tas, ah, kinakain siya ng isda.
isda yan.
Hindi yung turtle.
Oo, oh, siyempre.
Hinahalikan siya.
Siyempre, ninangangak sila.
Paano niyo naman ngangat-ngatin yung turtle?
Oo, oh, kung ano yung may dry skin siya. <laughs>
Ah, tingnan mo to.
Kung may dry skin siya.
<laughs> Uy, halika na sis. Umuula.
Uy, alika na.
Madilim na. Alis na kami guys kasi parang babagsak na ang ulan. Tingnan mo, oh, madilim na dito. Madilim ah, dito. Masarap ang hangin.
Grabing duyan. Ano ka na?
<laughs> Orang-orang.
Ha?
<laughs>
Ano? Uy, ayun pa.
Ano, madilim. Ayun, M R, L R, M R T. Yan. Ah, di ba ang ganda ng building dito? Ayan.
Yes, yes, yes. Ay, doon yung
Kaya cha cha cha. Ta-na-na-na-na-nan, cha cha cha. <laughs> <laughs> Akin na yung phone mo habang sumasayaw ka.
Okay.
<laughs> Exercise maganda. Ta tingin sa'yo <laughs> tingin yung babae. <laughs> Mabangga mo ah.
Chat, chat, chat. Driving music.
Ay, dali magpi-picture siya. Huwag ka nang sumayaw. <laughs>
Sorry.
Hoy, halika na. Umaambon na.
Dali, ulan. <laughs>
<laughs>
Ulan na talaga, ulan.
Umaambon na guys. Hoy, malaki yung ulan. William, quick. It's raining. Oh, it's raining. <laughs>
Saan ba? Saan na ba yun? Saan yung ano natin?
Doon, doon.
Is right?
Ah, where?
Yung, ayun, yung sports car natin.
<laughs> Umuulan na guys. Malaki, malaki, malaki. Malaki ang ulan. Okay guys, bye.